And the best, hindi lang para sa akin yung mga tanim, kundi I'm very, very happy na i-share din sa mga kapitbahay, yung sa mga gusto ng gulay Pinas, at lalong-lalo na sa mga kapwa Pinoy, Pinay na nandito malapit sa amin. Happy to share you today iba't ibang klase ng mga ampalaya dito sa aking garden in France. Welcome sa aking munting bahay kubo dito sa France. Iba't ibang gulay, Pinas or Asian vegetables ang nandito sa aking garden. May munting bahay kubo at meron namang direct sa lupa na tinanim. Nakakatuwa na yung mga Pinas or Asian vegetables ay talagang pahirapan man sa weather ay nakakasurvive talaga dito sa aking garden at dito sa aking munting bahay kubo. Ayan! Unang-una talaga na pinaprioritize ko yung mga Pinas or Asian vegetables, lalong-lalo na yung ampalaya, upo, kalabasa, okra, sitaw, sayote at marami pang iba. Pag summertime talaga ay talagang nag-e-effort talaga, lalong-lalo na yung mga Pinay gardener dito sa Europe, sa France, or kahit saang bansa na nakakaranas ng four seasons. Yung summertime talaga namin ay talagang gawin naming makabuluhan sa pagtatanim ng mga Pinas or Asian vegetables. Ayan ang aking munting ampalaya. Ang dami ng bunga pero nakatago sa mga dahon. Yung iba naman ay nag-start na siya na, ayan, nag-start na itong dalawa. Tapos yung iba maliliit pa, ayan, maliliit pa. But very soon, in one or, ayan, in one or two weeks ay mamumunga at ang dami na niyan. <laughs> Ayan, ang saya-saya talaga. Yun talaga yung isa sa pinaka-like ko pag summertime dito kasi ang dami nating may harvest and then the best, hindi lang para sa akin yung mga tanim, kundi I'm very, very happy na i-share din sa mga kapitbahay, yung sa mga gusto ng gulay Pinas, at lalong-lalo na sa mga kapwa Pinoy, Pinay na nandito malapit sa amin. O diba? Happy Pinay Gardener talaga. This year, ang pangit talaga ng summer kasi may one month na halos ulan lang talaga at ang lamig ng panahon. Imagine, summertime na magto twelve or thirteen degrees. So hindi talaga makakaya yung ating mga exotic or lalo-lalo na yung mga Asia at Pinas na gulay. Kaya laking tuwa ko today nang i-check ko na ang dami na palang bunga dito sa loob ng aking munting bahay kubo, lalong-lalo na itong mga ampalaya.
So, iba't ibang klase din ng ampalaya ang nandito sa aking garden in France at feeling satisfied talaga as a Pinay gardener na nakapagbunga at makapag-harvest ng mga ampalaya. Isa talaga sa mga highlights para sa akin pag summertime dito sa bansang France ay magtanim ng iba't ibang klase ng gulay, mapa-Asia or Pinas. Nangunguna sa listahan talaga ang ampalaya at ang ampalaya na kung saan twenty fifteen ay nag-start na talaga akong magtanim. Dati isang klase lang ng ampalaya, but this time aabot na ng anim na ampalaya. Di ko akalain ang dami palang klase ng <laughs> ampalaya. I'm super proud na sa aking garden ay as in meron talagang anim na klase. Ayan, may puti, may puti din na smooth, may puti naman na parang magaspang na klase, meron namang green na mataas, hybrid. Napakaganda talaga. Ang saya-saya ko talaga na tumubo sila kahit pahirapan man sa weather. This year, sinabi ko na na may one month talaga na almost ulan lang and then twelve to thirteen degrees Celsius. Nahihirapan talaga yung mga tanim na Pinas or Asia na gulay kasi warm yung gusto nila. Pero nakakatuwa lang kasi nakakasurvive pa rin yung iba. May mga fifty percent din na namamatay at nagyayelo na yung mga dahon kagaya nito. Pero fifty percent din ang nabubuhay at ang dami ng bunga na nakatago lang sa mga dahon. Ang sarap ng pakiramdam na hindi lang para sa akin ang mga bunga at mai-harvest ko, hindi ko binibenta kundi sinishare ko sa aking mga kaibigan na malapit lang dito sa amin. Tapos yung mga Pinoy-Pinay na nandito din sa amin banda at yung sa aming mga kapitbahay. Ang sarap ng pakiramdam na mai-share mo yung pinapaguran mo na parang yung pagod at effort ay nawawala lahat pag may mabibigyan ka din. At higit sa lahat ay no need na bumibili sa mga tindahan na kung saan ang mahal, kundi nandito lang sa aking garden. Sana ay nagustuhan ninyo itong aming video for today. If you like this video, please don't forget to like, share at subscribe sa aming channel at more harvest soon. God bless us all.